Ginagalingan ni Shuvee.
Siyempre!
Parang gusto niyang ano, patotohanan kay Fyang na yung batch nilang mas magaling sa batch nila.
Gusto ko lang tanungin sa'yo, sino ba talaga ang pinaka
Kuya? Hindi ko alam, kuya, ba? Kasi marami makaming brother. <laughs> Joke lang ba? Pero sabi daw ng iba, successful man daw ang PBB Collab Celebrity Edition. Pero para sa akin, kuya, lahat ng mga housemates mo, lahat ng edition, magagaling at magaganda.
Mainit na isyu. Shuvee, napasabak sa hot seat dahil sa birong pasabog ni Vice Ganda habang present si Fyang at Ibarra. Totoo bang may iringan ng batches nila? Alamin ang buong kwento. Kalat na kalat ngayon sa social media, si Shuvee, inaaway raw ng ilang Fyang fans. Dahil lang ba sa joke ni Vice Ganda sa Showtime o may mas malalim na pinaghuhugutan? At sino itong bagong love team ni Shuvee na nagpapakilig sa mga manunood? Sa video na to, bubusisiin natin ang buong eksena, ang history ng issue, at ang mga pasimpleng banat na tila may double meaning. Buckle up dahil baka ito na ang pinakamainit na chika ng linggo. Sa isang episode ng Showtime, napansin ng mga manonood ang kakaibang tensyon sa dance segment kung saan present si Shuvee at special guest hurado sina Fyang at ang kanyang ka-love team na si Ibarra. Habang sumasayaw si Shuvee, pabirong sinabi ni Vice Ganda, "Ginagalingan ni Shuvee, ah. Baka gusto niyang patunayan na mas magaling siya sa batch nila Fyang." Boom! Instant hot seat si Shuvee. Napakamot ng ulo, pawis na pawis, at halatang kabado. Netizens quickly took to social media. May nagsabing, "Tama lang, magaling naman talaga si Shuvee. Di lang puro arte, may effort. Si Vice parang may pinapatamaan, pero ang saya lang panoorin." Pero hindi lahat natuwa. May ilan ding Fyang fans ang nag-react. "Grabe naman, parang gustong ipahiya si Fyang. Dami ng nega sa comments. Huwag niyong i-compare, iba ang galing ni Fyang." Let's rewind. Sino nga ba si Shuvee? Si Shuvee ay isa sa breakout stars ng PBB Celebrity Collab Edition. Kilala sa kanyang humble beginnings, relatable na personality, at killer dance moves, mabilis siyang minahal ng madla. Mula sa pagiging tahimik sa simula, naging crowd favorite dahil sa sincerity at charm niya. Hindi rin matatawaran ang support system niya. Netizens describe her as simple pero ang lakas ng dating. Hindi trying hard, talagang natural. At syempre, ang chemistry niya sa kanyang rumored new love team partner. Sino nga ba ito? Mamaya malalaman nyo. Fyang's past issue. Balikan naman natin si Fyang. Matatandaang naging controversial si Fyang matapos manalo sa PBB Collab Edition. Mabilis siyang sumikat, pero mabilis ding nabash. Isa sa mga sumita sa kanya noon ay si Pokwang, na nagsabing, medyo mayabang na daw, feeling unbeatable ang batch nila. Marami ang nag-akusa na lumaki ang ulo si Fyang, lalo na't sinabi umano niya na walang tatalo sa batch namin.
Kaya ngayon, nang mapansin ng netizens ang comparison sa pagitan nila ni Shuvee, muling uminit ang eksena. Love Team Reveal. Marami ang nakapansin sa kanilang behind-the-scenes moments, sweet interactions, at tawanan na may titigan habang nasa backstage. Kinilig ang fans nang masilayan ang closeness nila, and now netizens are asking, may bagong love team bang nabubuo? Sino si Anthony Constantino? Si Anthony ay kilala sa loob ng bahay ni Kuya bilang TDH o tall, dark, and handsome. Hindi lang siya pogi at matangkad, may swabe at tahimik na charisma rin siya na nakaka-attract sa mga viewers. Former varsity basketball player, may model ang background, mahilig sa music at madalas kantahan ng mga housemates. Charming pero mysterious, kaya instant crush ng bayan. Ang pagiging boy next door na may depth ang dahilan kung bakit mabilis siyang minahal ng mga tao. At ngayon, mukhang siya na nga ang bagong ka love team ni Shuvee. Lalo pang nagpainit sa chismis ang ilang palihim na TikTok videos kung saan nakita silang sabay nagdi-dinner after a shoot.
OA talaga ako, guys. Hindi ko alam bakit, saan ko siya namana. Pero OA talaga. Feel ko kay mom ko siya namana.
HMM, sa dami ng paaring, jokes, at hirit ni Vice Ganda, some fans are wondering, biro lang ba talaga? O may gustong iparating? Ang showbiz world, after all, is full of half jokes, full truths. And with both Fyang and Shuvee now rising stars, comparisons are inevitable. Pero ika nga ni Vice, ang mahalaga, lahat sila ay busy. Meaning, madaming project, everybody's happy. So dapat nga ba silang pag-awayin ng fans? Or dapat ba nating i-celebrate ang growth nilang lahat? Kung gusto nyo pa ng mga chika at kulitan like this, don't forget to like, comment your thoughts below, Team Shuvee or Team Fyang ka ba? And of course, subscribe for more trending showbiz updates. Hanggang sa susunod na paandar, ito ang inyong Chika Buddy, signing off with Sparkle and Sass.
Oh, yeah, I'm really mahiyain, guys. Pero dinadala ko lang siya palagi sa confidence. Pero sa totoo lang, sobrang mahiyain ako.